Buhos ng tubig, oh, di ba? Wow! Enjoy ang mga bata. Ayan guys, meron ditong Senior Citizens Park sa Rave ng Pasig. Handog ng Pasig sa taga Pasig. So meron mga equipment dito na pwede kayo mag-exercise para sa mga senior yan. Pero mga bata naglalaro eh, no? Pero pang senior yan guys. Pang matanda, ayan. So pwede mong gamitin yan. Ang ganda ng ano, equipment na yan guys. Alam mong maganda yung paggagawa. So, yan. And, eto, uh, equipment, sa, pwedeng-pwedeng mag-exercise. Yan, free lang yan guys. At eto guys, oh, yan, free lang din yan. Ganda, di ba? At alam mong ano, matibay yung equipment. Mm. Higit sa lahat guys, pwede kayong magstay dyan. Pwedeng magpa-party. Ayan, meron siyang party ngayon. Birthday party. May magpa-party uh, dyan ngayon. Tapos, ang kagandahan dito guys, ang linis ng C R. Ayan o, oh, C R yan. And may mga table, available table. Free din to guys, yung mga table sa labas. Ayan. Pwede kayong pumunta dyan, tapos free lang yan. Mag-picnic.
At meron din ditong swimming pool para mag, uh, swimming lesson guys. Kaya pwedeng pwede kayo dyan mag-enroll. So maliban pa dyan, meron talagang pang swimming pool.
Ang daming nagsiswimming dito sa Rave guys, oh. Rave ng Pasig. Daming nagsiswimming. Meron silang ano, nagbabantay sa gitna. Ayan. At least ano, in case of emergency, may nagbabantay sa gitna ng swimming pool. Parang si, ano, summer na dito sa Rave guys, oh. Pasig. Rave Pasig. Kiddie pool. Oh. Enjoy na enjoy ang mga bata kasi meron siyang ah, slides. Ayan, magbubuhos, tingnan niya, magbubuhos yung tubig. Oh, bubuhos ng tubig, oh, di ba? Wow! Enjoy ang mga bata. Octopus na nambabasa.
Maliban dyan guys, hindi ko na nakuhanan yung bagong gawa ng rave na kids playground na pang world class ang dating. So yan lang guys. Maraming salamat!